Kasi mama, ang gagawin mo dyan, ma? Ang gulay. Ang gulay. Gawin mo, gawin mo. Gawin mo dyan. Ha? Gordo na lang. Sandol na Mata na, madwe na balik agad. Gordo na तो 30, रुपीस 16, 16, 16, 16 60, 60. 60 30 रुपीस का 30 पीस है ना Grabe ang init ngayon dito, guys. Ha? Ano ginawa mo dyan? Kiss-kiss ko nga. Si Ando. Ando. <laughs> Tignan nyo guys. Ang si linis ni si mama ang napabo. Oh. Ano to? Kung manalamin ka dyan. Ay! Ang linis. Mm. Ito yung dati naming kalan guys. Ano ma? So yun, na niya si Mother Lily, oh. Tapos yung mga baso, tinaog niya. Parang, ngayon lang ata ito nasabunan, eh. Mm, kasi sila banlaw lang. Hindi sila nagsasabunan. Paano mo alam? Andulas. Ito nga, andulas. <laughs> ito sa bata niya, to. Oh. Uh -huh. Tapos ito, gilis ko. Hindi ko pa tapos kiss-kissin eh. niya. -kis mo to? Oo. Oh. Oo. Ang ganda. Maganda kaya kusina sina na yun. Pero kung gusto ko, kiskising ko yan, gamitin ko yung ano. Um, linisin ko yan pag, hang, ah, pag yung naguhugas. Oo. Matapos ako bago ako umuwi ng ano, banglor, malinis yung kusina. Tsaka <laughs> <laughs> ito, oh, gusto kong malinis. Oh. Maraming tinga. Ano um, mo, ganito lang ang kusina ko. paggagandahin ko yan. Mm -hmm. Tapos bibili ako maraming display. Mm -hmm. Halaman pa rin. Kamina, magandang tayo. Asa yung pasok ko, Ma. Saan mo ba ilagay? Ano ba yun? Tinatalong nga rin ito eh. Yeah, ano so... Saan? Ah, ito, bak, Ma. Ah. Na Pero na walang, ba walang butas to. ko ma, okay ang lupa na yan? na siya, oh. Ano pa kaya patasin? Oh, ibuhos mo! Kasi paano? Sabi mo na pinagpotik mo Hi, Mother! Hello, Mommy! Ang ganda. Hindi mo mo lang hinugasan ng plato? Hahaha! Ang klase yan! Ayan! O, di ba ang ganda? Mabubuhay na ba to sa loob ng bahay? Ako Paano, paano ulit yun? markar, <laughs> Ayan. Coffee time and ice cream time. <laughs> Hi, Mandy. You like Sandy? Sandy? Mandy. So cute name. And pungkla and pungkli. Man, sa also come to this one. Ah, sarap ng kape. Yeah. Kahit mainit. Before me. Mainit ang panahon pero ang sarap magkape. Mama. Hi. Mama, I want milk. Okay, I'll give you milk now. Hi. <laughs> I have a lipstick. Ah. Coffee, cheers! <laughs> Mainit na panahon pero masarap magkape. Bo!

Oh Can I touch it? Okay, here's side. Touch now. Touch. I... See it? No, sit. Bye. He will run. I'll take side. ba. ba, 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 ba. No. I'll take your picture. Stop. Take... Yes. I like this spot Wait. I'll take your picture, you picture, go. get that one. Sian, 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 take your picture. Hi. I'm your friend, though. Where? That's your friend. Oh, that girl? That boy. That boy. <laughs> I don't remember him. <laughs> what? what? Ang may bike Ang ganda. Ganda, uh, no? Ang pogi. <laughs> Kaya lang, ano nung driver. Cactus. Wow. Amazing. Bagay sa'yo yung pangalan na, ano, Marimor. Marimor. Ha, <laughs> Marimor. <laughs> Marimor. <laughs> <laughs> ano ba to? A Alin? To. Hindi ko alam eh. Pansip-sip daw yan ng tubig eh. Ayan? Mm-mm. Ayan talaga. Mm -mm. Ayan parang, parang bunot. Mm-mm. Ba't dito? Sino eh, no. yung kumakaway na yun? Ano ko? Manuno ka dyan. <laughs> Ayan may dala pang walis. Hindi naman ata uso, dito. Ama, ama, elu, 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 아, Dah basah na, dah, tapi siapa Mari, Mar! Mari, Mar! Mari, Woo-hoo! <laughs>